Good morning po mga ka-farmer. Dito po ako ngayon sa may likod bahay. Uh, i-repair po namin itong ano, dating rabbit cage. Lalagyan po namin ng manok. Kaya lang po kailangan ano, i-repair muna. Noong twenty nineteen po nag-alaga ng rabbit yung anak kong panganay. Kaya lang po tumigil siya dahil mahirap daw po i-market ang ano, rabbit. Noon pong pandemic, medyo okay pa. Pero pagkatapos daw po ng pandemic, napakahirap ng i-market. Kasi po, hindi nakasanayang ulamin dito sa Pilipinas yung rabbit. Kaya po tumigil siya dahil anak ng anak po yung mga rabbit niya, kaya lang wala siyang mapagbentahan. Ito po, gagawin na lang po namin ano, kulungan ng manok. Magta-try po kami na magmanok. Kahit, kahit fifty heads lang muna. Kasi po hindi rin po pwedeng mag-alaga ng napakarami dito dahil may mga bahayan po. Baka po magreklamo sila. Kaya mag-try po kami ng fifty heads muna. Pagka nakita po namin na may potential po sa kita, tsaka po ano, mag-extend doon sa kabilang area. Ito po yung mga tinanggal namin mga rabbit feeder, tsaka po mga rabbit drinker. Painuman po ng mga rabbit noon. Binaklas na po namin kasi wala na po kaming rabbit ngayon. Kung maganda po sana ang market ng rabbit, magandang alagaan po dahil mabilis ang production.
Kasi mabilis silang mag-reproduce. Kaya lang po, tatambak lang ang tatambak. Hindi may market. Si Sir Art Veneracion, ang ano, presidente ng Rabbit Association dito po sa Pilipinas. Ay, pinopromote pa rin po niya. Sana, sana po uh, lumakas ang rabbit meat dito sa Pilipinas. Ito po, kasama ko po rito ngayon ang aking anak na pangatlo. Nakabakasyon po siya. Uh, nagbabarko po. Habang nakabakasyon po, naisipan niya na ano, ayusin po itong mga kulungan dito para po lagyan ng manok. Hmm?
Para sila sa kanay. Ah, ikaw sila jay. Hmm, daming langgam. Kailangan malason ito para mawala yung langgam. Maganda pong fertilizer ito dahil ano, na natuyo na ng mga tae ng manok. Po sa probinsya, bawat bahay po may nag-aalaga ng mga manok. Kasi po ano, malaking bagay po pagka may alagang manok, libre na po yung ulam na itlog. Ito po, mayroong nangingitlog dito. Mabuti na lang po at uh, masipag itong anak kong ano, hindi siya uh, marunong magtambay. Ayaw niya nang wala siyang ginagawa. Eh, sabi niya, i-repair natin yung dating kulungan ng rabbit at lagyan natin ng manok, sabi niya. Kaya ito po ay naayos namin.
Mm-hmm. Ibubuhos ko doon sa puno ng nyug para magsilbing fertilizer. Sayang kung itatapon lang natin dyan sa baba. Ayusin po natin itong cage. Pagkatapos po, lalagyan ng net para po hindi makapasok ang mga langaw. Kasi po, kapag may manok po, dadayuhin ng mga langaw. Kasi maamoy. Pero pagka mayroon pong net, hindi nila, ano, mamiminimise po yung langaw. Taniman ko nga ng ano ito mamaya. Taniman ko ng oregano.
Oh,
Hmm. Sayang yung tari. Ah, sayang yung tari, yung pangbomba na ganyan. Ang kaya naro yun. Ano, isprayan ko ng tubig to.
Hmm?
Isprayan ko ng tubig. Para mawala yung mga sapot ng gagamba. Ano?
Ah, pwede pa. Hmm, sira-sira na rin pala. Mahina, mayroon sana yung tarik. Wala na. May binili akong tarik noon. Pwede pa kaya ito? Hmm, pwede. Tapos ng gagamba. May welding rod ka?
Ah?
May welding rod ka?
Hindi po.
Sige. Hmm. Siyempre. Hindi pa po yung mga tae ng rabbit no.
Hmm, tama na yan. Saka na lang linisin pag maibaba. Baka mas mabilis siya yung cutter.
Ah,
Mas mabilis yung cutter kako.
cutter,
Ah.
grinder.
Ah. Saan ba yung kape? Katingin natin dito.
Oh.
Ha? Ha?
Doble.